Araw nga ng palengke ngayon dito sa aming bayan, kaya naman kahit na medyo masama yung pakiramdam ko ay pumunta pa rin ako sa palengke para mamili ng mga sariwanggulay. Kapag kaaraw kasi ng palengke, dagsaan talaga ang maraming gulay mula sa iba't ibang lugar. Lahat nga sariwa guys, kaya naman marami talaga pagpipilian.
Ano yung dalaga?
May talbos kamote ka po.
Mayroon talbos kamote, kangkong.
Magkano po yan?
Ha?
Mag
twenty.
Walang sampo. Yan na lang, te.
Sa?
Pagkatapos ko nga mamili ng mga sariwanggulay, dito naman ako sa bilihan ng